Good morning mga teammates! Tara, samahan niyo ulit kami. Mamimingwit tayo at susubukan na natin tong binili kong artificial na pamain. Yan o, parang bulati talaga, no? Galing! <laughs> Makahuli kaya? Ito na ulit kami sa bay side, gatid.
Liligo, liligo.
Uy, makakahuli kaya ang ating artificial na pain? <laughs> Yan na to, Bio. <laughs> Mm. Eh, wala kang kukut-kutin. <laughs> May electric pan pa. Saan galing ang electric pan mo?
Kay Boss Edlin.
Kay Boss Edlin. <laughs> Sabi asawa ko, may hotdog na, may sisig pa. Ba, ano to, mahal pa?
Mm, tapa.
Ba. Kain muna tayo ng lunch.
Kanino kaya to? Baka pagalitan.
Happy birthday nga pala kay Boss Jason ng Biwas ni Totoy. Yan, so, ilang taon na kaya si Lods? <laughs> Ayun yung binigay sa atin na floater ni Biwas ni Totoy, ni Boss Jason. Yan, testingin natin.
Paano yung pag ganito, oh?
Ayan, pag ganyan din. Tingnan natin kung alin ang kakagatin.
Pag ito effective.
<laughs>
Topi. Ikaw.
Ting.
Ano, Jonathan ba yan?
Yan, so titingnan natin mga ka-teammates kung alin ang maunang kagatin ng tilapia. Yung artificial ba na pain natin o kaya itong totoong bulate. <laughs>
Ay, ano?
Ayun. Uy, meron! <laughs> Meron ng huli. Ah, wala tayong balde. May huli na kami. <laughs> Uy, may huli na kami.
Hmm.
Buena mano, yahoo! Tabi ah, fish. Tabi fish.
Artificial na uod.
Mamamatay yan, boy. Ano mo?
<laughs> Ilubog mo na, baby. Ayan yung bulate natin. May kumakagat na kanina eh. Ayos ni kuya yung ano, pain natin. <laughs>
Lupo.
Ang gagamitin na natin yung bigay ni Biwas ni Totoy.
Oh, masusunog na naman mukha niya.
Uubusin to?
Ito. Hilahin mo lang dito.
Kakampi oh.
Mamaya ko bayaran ko yan.
Ano?
Ah.
Pwede ba mamaya?
Oo. Uy.
Nakakasama tayo mamiwas. <laughs> Oh, sanay na sanay si kuya oh.
Ano
Oh, yung taw-taw natin.
Bakit? Naglalaro lang, no? Ginawa niya playground.
<laughs> Oh, lutang yan oh. <laughs> Ganda na.
Walang sasabit.
<laughs> Tala yung taw-taw.
Wow.
<laughs>
May dalag ba dyan?
Doon yung mga dalag sa panabi.
Eh, bakit pag dito sa water lily sasabit?
Hmm. Pangalan mo, Toy? Anong pangalan mo?
Jomari po.
Jo Marie? Ah, yung isa si Kuya Jonathan, ngayon si Kuya Jo Marie. Ay, Jonathan ah. Lalagay natin sa aquarium. <laughs> Ang galing ni Totoy ah.
Ah, alunok lahat.
<laughs> Kakaiba yan ah.
Hindi nga nahuli mo.
Oh.
Nilunok ko lahat.
Nilunok lahat.
Oo.
<laughs> Ano yung bulate?
Ano?
Bulate yung pain mo.
Ah.
Ito yung sa taw-taw namin ah.
Hmm.
Oh, taw-taw wins. Giovanni? Giovanni?
Giovanni.
Ah, Giovanni? Ba, puro kayo J ah. Jonathan, Giovanni, ano, Jomari? <laughs>
Ay, di ba tatanggal to?
Nilunok ko lahat eh.
Nilunok lahat.
Ang galing ng taw-taw eh, no?
<laughs> May nagalaw na naman doon sa taw-taw. Oh. <laughs> Hello. Ayun. <laughs> Meron na naman. <laughs> Ang lupit ng tawa-tawa ba?
Maliit lang
Ano pa yun dyan? Bulate o yung artificial? Bulate.
Tara, uwi tayo.
<laughs>
Yori.
Tingnan natin kung kakagat sa taw-taw pag artificial worm ang ginamit natin. Pwede na siguro to. <laughs> Si Jonathan, may huli ka na?
Papa nga po eh.
Wala pa?
Hmm. Sana ang pain niya.
Artificial na bulate. Yung plastic. <laughs> Tingnan natin kung kakagatin. <laughs> Gusto mo kumuha doon? Meron doon.
Niya papagubos na po.
Pag may kumagat. <laughs>
Ano, ubos yung ano, patay na isda. Buod po pain namin eh.
Hmm.
Ayan, nakabayad na ako. Wag ka. Binayad mo talaga na. Nasa yung bayad mo?
Uy.
Ilublob mo.
Ang anak namin, oh. <laughs>
Puta, may power pa.
Hmm. Ang gamit namin ni Jonathan yung binili kong artificial na bulate. <laughs> Sana makahuli mga ka-teammates para hindi na tayo kakapit ng mga bulate. Wala. Try natin dito sa kabilang side. Pinalitan na namin ng bulate yung artificial. <laughs> Pag yan may kumagat, ibig sabihin hindi nga effective yung artificial. <laughs>
Maliit.
Yan. <laughs>
Surbol dyan.
Naka, ito na ang taw-taw. Dito tayo sa dating spot. Yun. Ay. Kinain.
Meron?
Kinain, oh, kinain yung pain.
Uy, huli, huli. Ah, nakawala. Sayang. Ang bilis talaga nitong taw-taw, kuya.
Ramdam agad.
Maiagis nga ulit itong ano. Huhulihin kita. Yan na naman, oh. Oh, kuya. <laughs> Oh, liit na ng pae, nakahuli pa rin.
Maganda yan kasi maliit yung sima na nilagay natin.
Oo, oh, wala. <laughs> Aray ko.
Hmm, ako na.
Hmm, tinaiyan pa ako. Ang lupit ng ano, taw-taw ni Lodge Jason. Nandito pa rin yung kapangyarihan ni Lodge Jason ba? <laughs> Hindi ko nahuli, na-stop ko. Galing. Uy. <laughs>
<laughs> Ang bilis na ito ba?
Ang galing ah. Ayun oh.
Hirap tanggalin.
Yeah.
Napalag eh.
Punong-puno na naman aquarium natin yan.
Pulang-pula naman pisngi ko nito oh. <laughs> Again, meron ulit. Iba talaga yung taw-taw ba? Yan si Totoy. Kumabit yung ating pamain. Sabi na sasabit eh, paikot-ikot yung bangka eh. <laughs> Ang galing ah. Huli to, huli. Ilubog mo na.
Ang lakas nun ah. Paglagay mo ko kanina.
Oo. Nilubog na eh. Another one. Grabe.
Kasi talaga. Coach Jason, biwas si Totoy. Ang bigay mong taw-taw. <laughs> Lubog mo, baby. Ah, mamamatay na naman yan. Huli na naman ang taw-taw.
Kulang ano?
<laughs>
Ba?
Ba? <laughs> Ang lalaki eh.
Ba't naggagawa kami eh. Hawak-hawak ko yung ano yung mga Ramri na plywood. I bibigay ko sa iyo to.
Ah, regalo ba yan? <laughs> Saan po niya nahuli yan?
Daw sa Baklan. Diyan din, meron diyan.
Malapit lang din. Hmm. Anong oras pa po kayo doon?
Ah, kaninang umaga pa to, sir.
Ah, kanina umaga pa.
Oo, pero buhay pa oh. Nagalaw pa.
Ang galing ah. <laughs> Laki. Sige po. <laughs> Thank you po.
Yeah, idol.
Ingat po.
Lalagyan, bibigyan mo lang kami ng ano, ng sticker.
<laughs> Papagawa po ulit ako. <laughs> Bakit sa kilig-kilig may libag? Bakit? Bakit? Hmm. One little red fish swimming in the water. <laughs> Baby shark, chuk, chururuk, churuk, baby shark, chuk, chururuk. Ikaw nga. Baby shark, choo. <laughs> Mm-mm. Hilaw na. Hmm? Anak ko. Pagi-pagi. Anak ko, paging-pagi. Boy, boy. Boy, boy na. <laughs> Oo. Aba, nakahuli na naman ang tito. Sabi oh. <laughs> Ay, grabe mga ka-teammates. Ang init na sobra kaya nandito muna kami sa kotse nila Toby. Ayun si Toby oh. Parang sunog na naman yung mukha ko kahit meron akong sombrero saka hoodie. <laughs> Kailan kaya babalik ang kulay ko? Sunog na sunog. Ayun sila Boy Boy saka si Bayaw nanguhuli pa rin. <laughs> Tiyaga talaga ba? Ay grabe. Kung wala lang akong high blood, nako, laban yan. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang ating baon na shawarma. <laughs> Kaya tigi-tigi sa kami nila Bayaw. Mm. Hmm? Sarap kumain dito, lalo na pag ganun ang background mo. Oh. Kapag gusto nyo nga pala ng authentic na shawarma mga ka-teammates, punta lang kayo sa Newtown Plaza, sa Sitio tres, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Katabi lang namin ang Big Boss at katapat lang namin ang Arlene's Macalinao, Quezon Puti. Right?
Yan, susubukan namin ngayon yung artificial. Kung makakahuli. Yan si Boy Boy. Boy Boy naman ang kasama natin. Nagbuhol na naman ang ating tamse. Ang bilis ng artificial natin ah. Mukhang makakahuli ang artificial ah.
Cover tong ano mo pala din eh.
Oh, nakakadami na si Kuya. Liliit nga lang. Na.
Ito buhay to.
Binibigay na namin kay Boy Boy yung ano eh. Yung mga patay na nahuhuli ni Kuya.
Kita ka.
Hmm? Ayun. Dito kami ni Boy Boy. <laughs> Kami ang buddy ngayon. Ando naman si Bayaw. Ayun. Kinakarera yung tao-tao. <laughs> Nakatapat sa atin ang araw. Ah, yo mga teammates. So negative tayo dito sa nabili nating artificial na pain. Ay, wala tayong nahuli kahit isa. Pero may kumakagat-kagat naman. So, stick muna tayo sa bulate. <laughs> Uwi na mga teammates. Siguro mga lampas sampu yung nahuli namin. Kaso, parang tatlo naman yata o apat patay dito.
Ubos.
Ano? Ba't kaya ano? Dami ng tambay oh. May nagtitim may nagtitinda pa ng kape doon oh. Ay, ang sarap sa pakiramdam mga ka-teammates. <laughs> Alam nyo ba kagabi, hindi ako masyadong nakatulog. Kakaisip nitong pamimiwas na to. Talagang na-addict na ako dito mga ka-teammates. Grabe. So mga ka-teammates, pero kailangan natin umuwi ngayon dahil tumawag yung client ko sa akin. Ang sabi nila, ako na raw ang gagawa ng kanilang menu. Yeah, meron silang restaurant at tayo ang napagkatiwalaan na gumawa ng kanilang menu. Maraming maraming salamat po, sir! Dumaan muna kami dito sa Juliana mga teammates para mamili si Bayaw ng kanilang uulamin sa bahay. Yan, so tambay-tambay muna tayo dito. Napakasarap sa pakiramdam mga teammates. Kahit hindi pa magaling yung aking mga sunog-sunog sa balat dyan, oh. Bago pa lang nakaka-recover, oh. Ay, nalalaglag pa. <laughs> Grabe. Yan, so mga ka-teammates, talagang hindi natin maiwasan na hindi lalabas ng bahay. Iba, iba yung pakiramdam mga ka-teammates, promise. Parang nakakaburyo talaga pagka ano, hindi ka patutulugin ba? Eh dumating pa nga sa point mga ka-teammates na kahapon, ah, kagabi pala, nakain ako ng pansit. Ayan, tapos siguro nagalaw ko ng konti ng tinidor yung pansit, may gumalaw dun sa part na yon. Ang reaction ko, nagulat ako, kala ko bulate yung kinakain ko. <laughs> <laughs> Yan, ganyan na yung ano ko. Yung dating ko sa pamimiwas, pati pansit. Pinagkakamulan ko ng bulate. <laughs> Yan ha. Nga pala, happy happy birthday nga rin pala kay paring Aldous. Ayan, kay kumpare ko. Kung matatandaan nyo, si paring Aldous yung kasama natin kay Bay Japper Sniper sa Bukana. Mega mega love shoutout nga rin pala kay Bay Japper. Congratulations dahil one million subscribers na siya. Ayan sila Yamshi. Oh, bebe. Yan si Beo.
Ganun.
Ano na pamili mo?
Hotdog, itlog.
Isang...
Ah, meron nga rin pala hotdog dyan, oh. Yun.
Ganun din pala ang presyo eh.
Tapos itlog ng dinosaur.
Oo. Oh, itlog ng dinosaur. Saan kayo bumili? Dito kila tita?
Mm.
Tapos two hundred yung pork.
Ayan. two hundred yung pork.
Hmm.
Alright. Yeah. <laughs> Uy, nakulog kat-kit na.
Tawagin ko si Mama.
Uy, yun yung mga dati naming huli.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.